Hi guys, welcome sa ating vlog. So for today, meron tayong gagawin is isang amplifier. So ang model ng amplifier ay Pro XA 1240F. Ayan yung ano niya. So meron siyang Bluetooth at 8 FM radio. So ang problema nito guys, wala pong sound sabi ng may-ari. May sounds naman siya kaso tweeter lang daw yung gumagana. So subukan natin kung ano problema talaga. Walang sounds daw guys. So meron tayong speaker dito. Ito. Ang D8 na speaker. So subukan natin kung gumagana yung speaker natin. Pakinggan nyo. Yun, gumagana. So, gumagana ang ating speaker. Subukan natin sa saksak natin to. Gamitan din natin ng tester. Sa AC. AC 10 volts. Para matest natin yung wave. Kung may output ba talaga. So, testing natin. Power. Walang ano. Sa CD. Try natin kung merong so wala siyang palo. Sa EB.
Wala siyang follow. Dapat mag-level tayo sa tunog yung speaker. Dapat may lalabas na voltahe dyan. Nakatodo na. Maximum. Natin sa auxiliary. So, yan ang laman niya guys. Simple lang yung laman niya. Apat lang yung transistor, yung output niya. Subukan natin kung anong problema nito. Lakasin natin yung mga ano. Ayan. Ayan guys, so subukan natin yung ano nito. Kung saan ang problema. Okay. Check muna natin yung output bago tayo dumako sa preamp or sa ano. Salpak natin yung speaker. Negative. <clears throat> And then tester negative. Tanggalin natin yung ano. Dito yung sa tone control. Then check natin yung output ng amplifier. So, lagyan natin dito sa left channel. Power on. <clears throat> Natin sa times 10. Kita ba? Ayan. Times 10. Check natin yung output. Dito sa may ano, speaker out.
Meron. Meron siya rito. Meron. Dito sa kabila. Meron din. Ang taas ng palo. Ayan. Dito sa kabila. Ayan, taas ng palo. <clears throat> Ayun. Kabila. Ayun, meron din. So, good yung output transistor. Saka yung preamp niya. Ito. Sa kabila. Ngayon, pag nilagay natin tong control niya dito sa ano niya, tone control. Pag wala dito yung out niya, sabihin may problema yung ano nito, yung IC, yung 455, 4558. Yan, kasi madalas nasisira sa mga amplifier. Chinek natin to lahat. Okay naman yung volume at itong mga IC. Okay siya, wala siyang problema. So ang huling check natin, dapat pala inuna natin yung voltahe bago tayo nag-check ng mga parts. So ngayon, yung huli natin ay chinek natin yung supply ng preamp tsaka control lahat ng ano. Itong 12 volts dito, yan.
Yung positive 12 volts is good naman. 12 volts ang lumabas sa ating multitester. So yung negative 12 volts is 7 volts lang ang binibigay dito galing sa, yan, dito yan sa supply. So ito po yun. Yan. Sinundan natin tong circuit papunta rito sa transistor output ng supply. So ito yung 2SA 940. Dito nagka-problema. Yun. So tinanggal ko yung transistor na yan. Wala namang problema. Good naman. So ang nangyari pala guys is yung circuit ay putol na. Kaya ayan. Yan ang ginawa ko. Kinudkod ko to, tapos tinupi ko siya dito. Kaya naging 12 volts ang out ng transistor na to. Itong 2SA 940. So ito namang isa okay naman. So negative volts lang ang naging problema. So check natin. Buksan natin. Ito yung gamit natin, tester. Check natin guys. Negative. Ayan. 11.5 volts. So 12 volts na rin yan kasi hindi naman talaga ano yung ating tester. So ito yung negative, ayan, negative supply. And then ito naman yung positive supply. So parehas na siya guys. So ngayon ititesting natin kung ano nangyayari. Let's go. Kabit natin. Kabit natin yung speaker para testing talaga.
Ayan, okay na. Ayan, papalo na. Natin ito. Ayan. Okay. Sa kabila. Kabila naman. Ayan. So, good siya. Ayan. So, okay siya guys. Ayan natin dito. So, yun. So, natin. So, subukan natin ng Bluetooth. Ayan. So,